Yan, so what's up mga farmers? Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so for today's vlog mga farmers, I would like to share with you my harvest in my banana. Okay, kasi ngayon mga farmers, nag-harvest ako ng isang buwig ng banana at gusto ko pong i-share sa inyo yon. Okay, so ngunit bago po ang lahat mga farmers, bago natin ipagpatuloy, shoutout muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy, and also to Pinos Vlog. Okay, sila po ang aking mga mentor sa Ampalaya gardening. So shout out mga agaw. And also shout out to Boss Wilson TV, Ayan Dibal, Jojo the Farmer, and also Bumbirong Farmer, Police Farmer, at saka kay Sarge TV. Shout out. And also sa mga kaibigan natin mula sa Duguan, Sibonga, Cebu. Shout out sa Redondo family, Lolo Alberto Redondo, Lola Joy Redondo. At the same time, shout out kay Ate Janice Francisco, shout out kay Ate Ivy Sibilia, and shout out kay Ate Tessa Sordilia, and also Pete Andrew Sibilia. Shout out at sa lahat ng miyembro ng families. Shout out po. So tara na mga farmers. Yan, so welcome back to my channel mga farmers. Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So I would like to share with you mga farmers our harvest today, no? Nag-harvest ako ng isang puno ng ating saging kasi it's already matured and then it can be sold already. So ito po ang aking na-harvest ngayon mga farmers, itong puno na ito. Pasensya na ho mga farmers, hindi ko na ipakita yung aking pagputol sapagkat nag-iisa lang po ako at hindi ko po mapagsabay yung pagbidyo at pagputol. Kaya ito na, naputol na natin at ang bunga mga farmers ay ito. So ang laki ng buwig mga farmers. Yan. Ito po yung ating saging. So variety ng saging mga farmers is yung Giant Cardaba.
Dito sa Visayas, tinatawag na dalili mga ka-farmers. Grabe, lalaki ng, tingnan mo. Sobrang laki mga ka-farmers ng buwig ng saging. So yan, ano natin mga ka-farmers, sipi natin mga ka-farmers. Ano ba ang Tagalog sa sipi? Yung we're going to cut per cluster mga ka-farmers ito. Tapos ito. Ito lahat ika-cut natin by cluster. Okay? So stay tuned mga ka-farmers at ika-cut ko po mga ka-farmers yung saging. Okay? Yan mga ka-farmers, so ito po ang ating ika-cut by cluster mga ka-farmers, yung saging na na-harvest ko ngayong araw. So isang buwig lang ito mga ka-farmers, ngunit if you can observe, no, titingnan natin, grabe ang laki ng buwig mga farmers. Tingnan nyo mga farmers. Oh, di ba? <laughs> Ang laki niya mga farmers. Kung nakaupo ako mga farmers, it seems na ano, ka-height ko. <laughs> Yan. So ano to mga farmers, parang 1, 2, 9 or 10 clusters ata ng banana ito. Yung mga siyam or napo kasipi ng saging. So ito po yung ating i-ano ngayon mga farmers, kakat, no? So isip unta ni. So tara na mga farmers. Okay mga farmers, so tapos na po nating na sipi, no, yung ating isang buwig na saging. So ngayon po ay makikita po natin mga farmers, bibilangin po natin kung ilang sipi o cluster yung ating na-harvest ngayon na isang buwig ng saging. So ito mga farmers, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tsaka 10. So ibig sabihin mga farmers, sa isang buwig mga farmers ay mayroong 10 sipi or 10 clusters of banana. So grabe mga farmers, ano? So kasi normally mga farmers, yung saging ay meron lang 7 to 8 na clusters, pero yung atin meron tayong 10 sipi o clusters mga ka-farmers. So yun po ang maganda dito sa na-harvest natin ngayon. Okay? So ito, hindi ko pa alam mga farmers kung ilang kilos ito. Titimbangin po natin para atin pong malalaman, and afterwards ay ihahatid po natin doon sa ating suki. So shout out pala kay Nang Lukring.
Kay Manang Lukring Ricaborda, no? Yung wife ng aking pinsan. So shout out ni Lori. Okay. So yan mga farmers. Tansya ko dito mga farmers, aabot to ng 40 kilos siguro. Kung hindi man 40 kilos, basta parang ganyan talaga. Maabot yan. Okay. So kung makikita nyo mga farmers, sa ganitong klase ng saging, sa laki ng kanyang bawat isang saging, ay hindi ho mag-autobiling bumili yung ating clients or yung customer ni ng Lukring. So hindi talaga mabibitin dahil yung ating mga saging na ibibinta ay talagang tamang-tama sa edad, matured enough, no? At the same time, malusog. Kaya yan po ang kagandahan ng ating harvest mga ka-farmers. Okay. So hahakutin po natin ito mga ka-farmers at dalhin natin doon sa bahay. Okay. Yan, so kasalukuyan po nating tinitimbang ating saging mga ka-farmers. Hi nak. So yung dalawang sipi mga ka-farmers is almost 11 kilos. Yan. Okay. So continue natin mga farmers yung ating pagtitimbang. Okay, so another two cluster, no? Dalawang sipi na naman ka-farmers. Umabot ng almost 9.5. Okay. Okay. Hi nak. Psst, say hi to the camera. Hi. <laughs> Okay, so ika-5 at ika-6 na sipi mga farmers. Umabot ng still almost 9, no? Okay. Almost 9 and yes, oh, almost 9. Okay, so continue tayo mga farmers. Okay, so 8, I mean 7 and 8 na sipi mga ka-cluster, mga ka-farmers. Umabot ng okay, 7 kilos mga ka-farmers. Yan, so continue tayo sa 9 and 10. Okay. Yan mga farmers, so 9 and 10 na sipi clusters ng ating banana. So, okay. So, umabot ng 5.5 kilos mga farmers. Yan. So, sumatotal, ilang kilo po ang ating harvest is Okay.
Smile na.
Yun po ang ating vlog mga ka-farmers. So yung harvest natin ngayon, silo, hello nak, hello.
Tanaw kamera papa.
Si, hello. Okay, so ito po yung aking anak mga farmers. So yung harvest natin mga farmers sa isang buwig is 42 kilos, itong malalaki.
Smile, please, smile.
Tapos meron tayong additional na konti, yung nasa likod, 7 kilos mga farmers.
Tanaw kamera, tanaw.
Kaya yan ah. Kaya yung total ano natin mga ka-farmers, harvest sa saging natin is 49 kilos. So ngayon dito sa amin, 15 pesos per kilo ng kardaba at dalili. So at least 49 times 15, meron tayong 735 pesos mga farmers. Makabili na tayo ng ulam. <laughs> Buhay magsasaka talaga. Okay, so si bye-bye nak, si bye-bye. Bye-bye. Okay. So yun po ang vlog natin mga farmers. Maraming salamat at sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay, thank you so much. And then sa mga bago nating subscribers, thank you so much also, no? Tulungan niyo pong lumaki yung ating channel lang pa kunti-kunti, at least yung mga ideas natin on farming ay mas mai-share natin sa inyo at sa ating mga kababayan. Okay. So yun po, once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you.